Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating iaalay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, ito yung sa atin, minsan tinutukso tayo ng ating mga kagabay na hindi naman tayo pare. Dapat daw yung ating vlog ay tungkol sa politika, tungkol sa kung ano-ano mga bagay. Ang vlog na ito daw ay para lamang sa mga pare. Sabi nga nila, pagka minsan ay parating tayo, minsan parang joke lang sinasabi nila, nandito na naman si Father, humili na naman ito. Ano bang masama sa mga nangaral? Ano ba ang masama sa mga vlog na ganito? Lahat tayo, kailangan natin ang tinatawag na apostolate. Ano ba ang ibig sabihin ng apostolate? Napakasimple. Ang ibig sabihin, gumagawa tayo ng katulad ng mga ginagawa ng mga apostol. Ang magpaalaala, ang maggabay sa kapwa. Sapagkat tayo ay itinuturing ng ating Panginoon na mga ilaw at asin ng mundo. Ang ibig sabihin, kabahagi tayo ng pagpalaganap ng magandang balita. Kaya hindi masama ang dito sa digital tool na ito, dito sa YouTube, ay magkaroon tayo ng isang account na nakatutok sa ganitong issue o sa ganitong mga pagtatalakay, mga pangangaral, mga paalaala, mga paggabay. Ngayon, isa sa mga magagandang topic na napakagandang tatalakayin ay ang pag-ibig. Sapagkat tayo ay ipinanganak, tayo ay nilikha ng Diyos dahil sa pag-ibig. Nang nilikha ng Diyos ang sanlibutan, nakita niya na Walang maganda sa mundo kung walang magpapatakbo sa mga nasa mundo. So, nilikha niya ang tao. Dahil sa pag-ibig niya sa sanlibutan. Ngunit, nagiging walang utang na loob ang tao. Nagkasala ang ating unang mga magulang, sina Adan at Eva, at naging makasalanan tayo. Ngunit, sa kabila ng ating pagiging makasalanan, nandyan pa rin ang pag-ibig ng Ama. Kaya mababasa natin, ayon kay Juan Evangelista, John the Evangelist, sabi niya, sapagkat mahal ng Diyos ang sanlibutan, sinugo ang bugtong anak, para sino man sasampalataya sa Kanya, at sino mang susunod sa Kanya, ay hindi mapapahamak, sa halip magkakaroon ng walang hanggan, ng buhay na walang hanggan. Eternal life. Ano bang eternal life? Mamatay tayong lahat. Bakit may eternal life? Marami na ang hindi naniniwala sa resurrection from the dead, ang ating muling pagkabuhay. Kung si Jesus nagkaroon ng muling pagkabuhay, tayo darating din ang araw. Yan ang totoo. Sa maniwala kayo sa hindi. Ngunit hindi ito mahalaga. Ang pag-usapan natin o ang paalaala ng inyong kagabay ay itong sinabi ng ating Panginoon. Nang siya ay tinanong ng isang nais na magiging disipulo niya, Panginoon, ano ba talaga ang mga pangunahing utos? Kasi mayroon tayong Ten Commandments, 10 utos ng Diyos na ipinagkaloob ng Diyos kay Moses upang ipangaral sa sanlibutan. Kaya ang tanong ng tinanong kay Jesus, ano ba talaga ang pangunahing kautusan ng Diyos? Anong sagot ni Jesus? Una at higit sa lahat, mahalin ang Diyos. Higit sa lahat, una at higit sa lahat, mahalin ang Diyos. Pangalawa, mahalin ang kapwa katulad ng pagmamahal sa sarili. Dalawang utos. Ang 10 utos ng Diyos, ang 10 utos ng Ama na ibinigay kay Moses, ginawang dalawa lamang ni Jesus. Hindi kataka-taka, sapagkat kung titingnan natin yung Ten Commandments, ang unang tatlong utos ay utos upang mahalin, sambahin at dakilain ang Diyos. Kilalanin ang Diyos.
Kasama na nga doon ang huwag gamitin ang pangalan ng Diyos sa mga hindi magagandang mga bagay. Hindi katulad ng mga ginagawa ng mga katulad ni na Pastor Quiboloy at iba pang mga tagapagtatag ng mga kulto. Huwag gamitin ang pangalan ng Diyos. To reduce the name of the Lord of God in vain, sa pagmamayabang, sa pagpapasikat, sa pang-aapi sa kapwa, huwag natin gamitin ang pangalan ng Diyos. Pangalawa, mahalin ang kapwa. Sino bang ating kapwa? Ang ating mga kapatid, ang ating mga, maliban sa ating sarili, lahat ng nasa ating kapaligiran ng mga tao, yan ang ating kapwa. Kapwa tao. Hindi kapwa aso, hindi kapwa hayop. Kapwa tao. Sapagkat ang tao ay ang pinakamataas, ang may pinakamataas ng antas ng hayop. Kaya lang minsan nakakahiya. Sinasabi ng ating mga kagabay, mabuti pa itong aso, matalino. Itong anak ko, itong kapatid ko, may utak, mabuti pa ang langgam, masipag. Itong anak ko, itong kapatid ko, tamad. Inihambing tayo sa hayop dahil hayop din naman tayo. Di ba pag magalit sa atin ang ating kapwa, hayop ka, papatayin kita, demonyo ka. Kaya nga, mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili. Sapagkat alam naman natin, matalakay natin ang tungkol sa pagdating ng Panginoon. Ang unang pagdating, alang-alang sa ating kaligtasan. Ang pangalawang pagdating ay yung konklusyon, ang pagsara ng kanyang unang pagdating. Ang huling hatol kung saan tayo itatapon ng Diyos. Kung dadalhin niya tayo sa kaharian ng langit o itapon niya tayo sa apoy ng impyerno. Yan ang dapat natin tandaan. At ang sinabi ng Diyos, ang anuman ginawa ninyo sa inyong kapwa, lalong-lalo na sa pinakaabala, ginawa ninyo sa akin. Ang anumang hindi ninyo ginawa sa inyong kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan, sa mga dukha, hindi ninyo ginagawa sa akin. So, sa madaling salita, mabigat ang pangaral ni Jesus. Ang anumang nais natin gawin natin sa ating sarili, ang gusto natin sa ating sarili, gawin natin sa ating kapwa. At ang ayaw natin gawin sa atin ng ating kapwa, huwag natin gawin. Sapagkat lahat ng ating gawin sa kapwa, lahat ng hindi natin gawin sa kapwa, ginagawa natin, hindi natin ginagawa sa Diyos. Sana sa pamamagitan ng vlog na ito, hindi na ninyo tayo tatawagin Father, Gabay tayo.